Magandang araw, mga bossing. Isang buyer po natin na from Davao. Nag-request po sa atin na tayo pong pipili ng kanyang battle stag na kukunin. Pipili po tayo ng 16 heads na battle stag dito sa farm ni Boss Martin Escolin. So, yun po, mga bossing. Papasilip ko po sa inyo mamaya yung mga napili kong battle stag na dadalhin bukas sa Davao City. So, shout out sa iyo, Sir Bain, sa napili kong battle stag. So, sana. So, ito na po, mga bossing, yung napili nating battle stag para dun sa Davao. Yan po, mga bossing. 16 heads po, 13 heads na kung tawagin nila ay dalusapi. Yun po, 13 heads. Tapos yung iba, tatlong white. Ayun po. Ayan po, mga bossing. Napakaganda po nito, mga bossing. Dito lang yan sa GCGF Game Farm. Gwapo't magaling. Yan po, mga bossing, oh. Napakaganda mga manok, mga boss. So, ito na po yung mga iba, mga bossing. Yan po. Yan po, mga boss. Yan po, mga bossing. So, yung white naman po, mga bossing, ito po, oh. GCGF Game Farm. Escolin White. Yan po, mga bossing, napakagwapo nito. Yan po, mga boss. So, nandyan si Sir Daniel Casanova at ang gwapong farm manager ni Boss Martin Escolin dito sa kanyang farm sa GCGF Game Farm. Yan po, mga bossing. Daniel Casanova, gwapo at magaling. So, mga bossing, sa mga gustong tumaya dyan sa pa-ending, meron po tayong pa-ending every week. PM nyo po si Daniel Casanova, yung kanyang Facebook account. Mag-PM po kayo doon, mga bossing. At bibigyan po natin yung mga napipili nating mga manok para sa pa-ending niya. So mag-PM po kayo doon, mga bossing. At baka kayo isa sa mga swerte na manalo doon.
So ito mga bossing, yung kanyang pa-ending, isang pure Boston. Isang pure Boston roundhead. Every week po mga boss, nagpapa-ending po siya. So kung gusto niyo pong maka-avail nito, mag-PM po kayo sa account ni Sir Daniel Casanova, yung kanyang Facebook account. Doon po kayo mag-message mga bossing sa mga pinapa-ending niyang mga manok. So every week po ito mga bossing ha. Ito ngayon, ngayon lang to. Ngayong week na to. Isang pure Boston. Sasamahan po natin ng isang pure na pulit mga bossing. So, good luck po mga boss.